For today's video, magpapalit naman ako ng bedsheet. Magdadalawang linggo na nga to, kaya kailangan ko ng palitan. Nakikita na kasi ang mga bakat ng gatas sa sapin. O, wag nyo nang pansinin ang babaeng mabraso dyan. Ginanyan ko na nga lang ang style ng aming kama dahil nalalaglag na si Joaquin. Paano naman kasi, sobrang likot-likot na. Tuwing gabi, binababa ko na lang ang aming foam para sa baba na kami matutulog. Queen size pala yan, kaya medyo maluwang-luwang naman. Ukay-ukay ko lang din pala nabili bedsheet na yan sa halagang 150. O, ayan na nga ang batang makulit, nakigulo na. Pinunasan ko nga muna yan bago ko binalik ang foam. O, wag nyo nang pansinin kung halos color pink ang nakikita nyo. Dahil pinanganak tayo na color pink. Di ko nga napansin na butas na pala yung bedsheet na yan. Kung kailan nag-voice record na ako, doon ko lang nakita na may butas pala. Mura lang din pala yan ang pagkabili ko niyan sa ukay-ukay, 150. Yun nga lang, walang ternong punda. Asa ka pa may mabili kang terno sa halagang 150. Maluoy na lang ta. O di ba nakakangalay napapaus ako. Ang tagal ko ngang hinanap ang punda ng hotdog ni John Joaquin. Yung luma na nga lang ang nilagay ko dahil hindi ko nakita yung bago. May mga bagay talaga na hinahanap mo hindi mo makikita, pero pag hindi mo na hinanap makikita mo na. Hugot yarn, maluoy na lang ta. Ginamit ko na nga rin ang binili ni Mamang na punda. 3 for 100 lang yan, kaya anim nang pinabili ko. Maganda at makapal, may zipper sa likod. Sa palengke lang din yan, nabili ni Mamang. Nung natapos nga ako maglagay ng punda, inarrange ko naman na ang kama. Buti na nga lang, habang naglilinis ako, may nakipaglaro kay Kinkin sa labas ng bintana namin. Anak ng pinsan ng asawa ko. Inuna ko na nga ang nilagay ang stuffed toys ko dyan. Kailangan kasing takpan ang saksakan dyan ng mga unan. Paano naman kasi pag nandyan si John Joaquin, yan ang paborito niyang laruin. Yung kumot nga lang dyan ang hindi ko pinalitan kasi bago lang naman din yan. Ako lang ba kahit mainit nakakumot pa din? Ewan ko ba kahit gaano kainit nakakumot talaga ako. Hindi kasi ako makatulog pag walang kumot. Nung natapos na nga, naglagay na lang ako ng flower vase sa gilid. Dahil nga kape is life, malaking tasa na ang tinimplahan ko ng kape. Ewan ko ba, napaka-addict ko talaga sa kape. Apat na beses nga ako sa isang araw magkape. Umaga, hapon, gabi at bago matulog. O di ba, sana all, maluoy na lang ta. Di bali na nga, walang kain-kain, basta nandyan ang kape, okay na sa akin. Pagkatapos ko nga magtimpla ng kape, ayan nagmerienda na kami dahil pagod kami ni John Joaquin. Nilagyan ko nga ng biskwit ang gatas niya. Nagutom nga rin ang batang maliit. Ganyan na nga ang gusto niyang pagkain, ayaw niya nang kinukutsara ang biskwit.